Aquarius, makinig ka ng mabuti, hindi ito aksidente. Inilagay ka ng uniberso dito, sa ngayon, dahil may bagay na malapit nang lumipat pabor sa'yo. Isipin mong mga pintuan na dati nakasara biglang bumubukas, mga biyayang dumadaloy sa iyong buhay sa oras na hindi mo inaasahan. Marami ang hindi pinapansin ang mga senyales at nawawala ang kanilang pagkakataon, pero hindi mo ito kayang palampasin. Paano kung isang mensahe lang ang kayang baguhin ang lahat para sa'yo, ang iyong pera, ang iyong pag-ibig, ang iyong kapalaran? Manatili ka sa akin, dahil ang uniberso ay bumubulong ng lihim na para lamang sa Aquarius, at ito na maaaring ang tanging pagkakataon mo upang matanggap ito. Aquarius, nagsama ang mga bituin, at ang sandaling ito ay hindi aksidente. Sa buhay, lahat tayo ay naghihintay ng isang turning point, isang senyales na nagsasabi na dumarating na ang mas magagandang araw. At sa ngayon, kumikilos ang uniberso pabor sa'yo. Sa matagal na panahon, maaaring naramdaman mong natigil ka, na-delay, o napapabayaan, pero ang kapalaran ay hindi nakakalimot sa tamang oras nito. Ang enerhiya sa paligid mo ay nagbabago, at kasabay nito ang mga oportunidad, pag-ibig, at kasaganaan na akala mo'y imposible. Naniniwala ang mga Pilipino na ang mga senyales, dasal, at maliliit na ritual ay nagbubukas ng mga pintuan sa mga himala, at ang reading na ito ang iyong senyales. Huwag mo itong baliwalain. Bihira magsalita ang uniberso ng dalawang beses. Manatili hanggang sa dulo, dahil sa susunod na ilang minuto, malalaman mo kung ano ang ibig sabihin ng pagbabagong ito para sa Aquarius, paano makikilala ang mga senyales, at higit sa lahat, paano makuha ang mga biyayang unti-unti nang umaabot sa iyo. Zodiac Energy para sa Aquarius. Aquarius, iba ka sa kahit anong ibang sign sa zodiac. Ipinanganak ka na may enerhiya na bihira, magnetic, at malalim ang koneksyon sa uniberso. Habang ang iba ay sumusunod sa karaniwang daan, ikaw ay lumilikha ng sarili mong landas. Kaya't maraming tao ang hindi ka naintindihan, hindi nila nakikita ang bisyon na dala mo sa loob. Pero ang hindi nila alam ay ikaw ay ginagabayan ng mga puwersang mas malaki kaysa sa karaniwang buhay. Ikaw ay anak ng hangin at tubig, isang tulay sa pagitan ng ideya at emosyon, sa pagitan ng pisikal na mundo at ng espiritual na mundo. Sa pinakapuso mo, Aquarius, ikaw ay isang visionary. Nakikita mo ang mga posibilidad bago pa man ma-imagine ito ng iba. Habang ang iba ay nabubuhay lang para sa kasalukuyan, palagi mong naramdaman ang hatak patungo sa hinaharap. Kaya madalas mong nararamdaman ang mga bagay bago pa man ito mangyari, isang biglaang pakiramdam, isang panaginip, isang senyales sa langit, o isang tinig sa loob na bumubulong ng katotohanan. Maraming Pilipino ang naniniwala sa ipakiramdam ang malalim na kutob na nagsasabi na may paparating na bagay.
At Aquarius, ang iyong intuition ay isa sa iyong pinakamalaking regalo. Pero kasama ng regalong ito ang pakikibaka. Dahil nabubuhay ka ng mas maaga kaysa sa panahon mo, maaaring pagdudahan ka ng ibang tao. Maaari nilang tawaging malayo, masyadong kakaiba, o kahit na misteryoso. Minsan, ito ay nagpaparamdam sa iyo ng pag-iisa, na parang walang tunay na nakakaintindi sa iyo. Itinatago mo ang ilang bahagi ng sarili mo para makibagay, pero sa kaibuturan ng iyong kaluluwa, alam mo na hindi ka kailanman nilikha upang mag-blend sa karamihan. Ginawa ka ng uniberso upang maging kapansin-pansin. Dala mo rin ang enerhiya ng water bearer, ang nagbubuhos ng karunungan, pagpapagaling, at katotohanan sa mundo. Ibig sabihin, natural kang naakit na tumulong sa iba, kahit na hindi ka nila nababalikan ng parehong enerhiya. Makikita mo ang sarili mo bilang tagapakinig, tagapagpayo, at sumusuporta, ngunit kapag kailangan mo ng tulong, katahimikan ang bumabalot sa iyo. Itinuro nito sa iyo ang lakas, Aquarius. Pinatatag ka nito, pero minsan, napapagod ang puso mo. Sa ngayon, nakikita ito ng uniberso. Alam nito kung gaano ka na nagbigay, gaano ka na naghintay, at ilang gabi mo nang tinanong kung darating ba ang mga biyaya para sa'yo. Kaya narito ang cosmic shift para sa'yo. Ito ang paraan ng uniberso na sabihin, darating na ang oras mo. Ang pinakamalaking lakas mo ay ang natatanging isip mo. Malikhain ka, mapanlikha, at kayang makahanap ng solusyon sa mga bagay na nakikita lang ng iba bilang problema. Ang enerhiyang ito ang humihila ng kasaganaan sa iyo. Maraming Aquarius ang biglang nakakatagpo ng oportunidad, isang ideya sa negosyo, isang pagkakataong pagkikita, o isang hindi inaasahang tawag na nagpapabago sa lahat. Bakit? Dahil kapag nag-shift ang uniberso, umaayon ito sa natural mong kakayahan sa inobasyon. Ngunit kailangan mo ring maging maingat sa mga kahinaan mo. Minsan, sobra kang mag-overthink, naliligaw sa napakaraming ideya ng hindi kumikilos. Maaaring humihiwalay ka sa emosyon mo, nagpapanggap na wala kang pakialam samantalang sa loob mo, ramdam mo ang lahat. Maaari ka ring tumakbo mula sa pag-ibig o isara ang sarili mo, natatakot masaktan muli. Ang mga gawin na ito ay maaaring humarang sa mga biyayang naghihintay sa iyo. Tandaan, Aquarius, maaaring buksan ng uniberso ang pinto, pero kailangan mong pumasok. Alam ng mga Pilipino ang kapangyarihan ng pananampalataya. Nagsisindi tayo ng kandila, nagsasabi ng dasal, at tumitingin sa langit para sa gabay. Para sa Aquarius, ang pananampalataya ang nawawalang susi. Kapag pinagsama mo ang talino mo sa paniniwala, nagbubukas ang mga himala. Ang darating na shift ay humihiling sa iyo na magtiwala, hindi lang mag-isip. Humihiling ito na buksan mo ang puso mo, hindi lang ang isip mo. Ito ang iyong sandali upang yakapin ang tunay mong enerhiya.
Itigil ang pagdududa sa halaga mo. Itigil ang pagtatago ng totoong sarili mo. Hindi ka nilikha ng uniberso upang maging maliit, nilikha ka upang magningning. Ang kapalaran mo ay nakatali sa malalaking pagbabago, biglaang breakthroughs, at makapangyarihang oportunidad. Kahit hindi pa handa ang mundo para sa'yo, handa ang uniberso. Kaya, Aquarius, huminga ka ng malalim at tandaan ito, ikaw ay bihira, ikaw ay pinili, at nakatayo ka sa gilid ng isang turning point. Ang enerhiya sa loob mo ay nagigising, at malapit nang umayon ang uniberso dito. Ang kailangan mo lang gawin ay mag-focus, manatiling bukas, at kunin ang para sa'yo. Dahil kapag pumasok ang Aquarius sa tunay nilang enerhiya, wala at walang sinuman ang makakahadlang sa mga biyayang dumadaloy. Ang universal na pagbabago, ano ang kahulugan nito? Aquarius, ang uniberso ay gumagalaw sa mga ritmo at siklo, tulad ng alon ng dagat at mga yugto ng buwan. Sa ngayon, nakatayo ka sa pintuan ng isa sa pinakamakapangyarihang pagbabago na naranasan mo kailanman. Hindi ito maliit na pagbabago, ito ay pag-ikot ng enerhiya na makakaapekto sa iyong pera, relasyon, at maging sa iyong espiritual na buhay. Nagsasama ang mga bituin at bumubulong ang langit, maghanda. Narito na ang iyong oras. Pero ano nga ba ang tunay na kahulugan ng universal na pagbabago? Para sa marami, mahirap itong isipin. Isipin mo ito sa ganitong paraan, kapag nagbabago ang uniberso, parang nag-iba ang hangin sa paligid mo. Ang mga pinto na dating nakasara biglang bumubukas. Ang mga landas na dati ay tila hadlang, nagsisimulang maging malinaw. Ang mga taong umalis ay maaaring bumalik, ang mga oportunidad na akala mo'y nawala na magpakailanman ay biglang bumabalik, at ang mga biyayang dinasal mo pero pinabayaan mo na nagsisimulang dumating sa'yo. Parang alon na umiikot pabor sa'yo, dinadala ang lahat ng iyong pinaghihintay. Para sa Aquarius, napakahalaga ng pagbabagong ito dahil ikaw ay tanda ng transformasyon. Hindi ka natatakot sa pagbabago, sa katunayan, umuunlad ka rito. Habang ang iba ay natatakot pumasok sa hindi kilala, nakakaramdam ka ng kakaibang kasiyahan kapag ang buhay ay papasok sa bagong teritoryo. Ito ay dahil ang iyong kaluluwa ay nakalaan para sa paglago, muling paglikha, at pagtuklas. At ang cosmic shift na ito ay magpapakita ng mga regalong iyon sa paraang maaaring hindi mo pa naranasan dati. Ang pagbabagong ito ay nagdadala ng tatlong pangunahing enerhiya para sa Aquarius: kasaganaan, kaliwanagan, at koneksyon. Kasaganaan. Sa matagal na panahon, maaaring naramdaman mo na ang iyong pagsusumikap ay hindi tumutugma sa iyong gantimpala. Nagbigay ka, nagsakripisyo ka, nagtry ka, ngunit tila naantala ang mga biyaya. Ang pagbabagong ito ay inaayos ang kawalang balanse na iyon. Sinasabi ng uniberso, ngayon ang sandali upang anihin ang iyong itinanim.
Asahan ang hindi inaasahang pera, biglaang alok, o pagkakataong palagin ang kita mo. Maaaring hindi ito dumating sa eksaktong paraan na naiisip mo, pero mararamdaman mo itong parang pinto na nagbukas pagkatapos ng mahabang taglamig. Para sa mga Pilipino, ito ay tumutugma sa paniniwala sa swerte, ang swerte na biglang dumarating, tulad ng ulan sa mainit na araw. Aquarius, papalapit na ang iyong swerte. Kaliwanagan. Nagbibigay rin ang uniberso ng liwanag sa kung saan dati ay may kalituhan. Maaaring nahahati ka sa pagitan ng mga pagpipilian, manatili o umalis, patawarin o lumayo, mag-risk o mag-ingat. Ang pagbabagong ito ay magdadala ng kaliwanagan na kailangan mo. Lilitaw ang mga senyales ng mas malinaw, magiging mas vivid ang mga panaginip, at mas matalim ang intuition mo. Mapapansin mo ang mga pattern, mga numerong paulit-ulit, mga taong nagsasabi ng parehong salita, o ang puso mo na hinahatak sa isang direksyon. Huwag baliwalain ang mga sandaling ito, ito ay gabay ng uniberso. Connection. At sa wakas, ang pagbabagong ito ay tungkol sa muling pagkonekta. Ang mga relasyon na tila nasira ay maaaring maghilom. Maaaring lumitaw muli ang isang tao mula sa iyong nakaraan, hindi upang saktan ka, kundi upang ipaalala ang hindi pa natapos na kapalaran. Maaaring lumalim ang mga pagkakaibigan, lumakas ang ugnayan sa pamilya, at kahit ang pag-ibig ay umusbong sa hindi inaasahang lugar. Para sa Aquarius, na madalas hindi naintindihan, ito ay mararamdaman na parang nakauwi ka sa enerhiyang sa wakas ay tumutugma sa iyo. Ngunit narito ang babala, Aquarius, maaaring buksan ng uniberso ang pinto, ngunit hindi nito mapipilit ka na pumasok. Masyado ng maraming beses, tumatanggap ang mga tao ng mga senyales pero pinagdududahan, ini-ignore, o tinitingnan bilang coincidence. Huwag mong gawin ang pagkakamaling iyon. Kung naramdaman mo ang tawag, sagutin ito. Kung nakikita mo ang mga senyales, kilalanin ito. Kung naramdaman mo ang oportunidad, gawin ang hakbang. Bihira itong maulit. Sabi ng mga Pilipino, kapag may dumating na biyaya, tanggapin mo agad, kapag dumating ang mga biyaya, tanggapin mo agad. Iyan mismo ang tungkol sa cosmic shift na ito. Ito ang iyong biyaya na dumarating. Huwag hayaang hadlangan ng takot, pride, o pag-aalinlangan ang pagkuha nito. Maaaring makaramdam ka rin ng kakaibang sensasyon sa panahong ito, biglaang alon ng emosyon, kilabot sa katawan, o mga panaginip na mas tunay kaysa sa realidad. Ito ang iyong kaluluwa na umaayon sa pagbabago. Maaaring unang maging hindi komportable, parang gumagalaw ang lupa sa ilalim ng iyong mga paa, pero magtiwala na ito ay patungo sa mas mataas na landas. Aquarius, hindi ito random. Ito ay banal na timing. Nakita ng uniberso ang iyong pakikibaka, nakita ang iyong pagtitiis, at ngayon ay inihahanda kang gantimpalaan. Ngunit ang susi ay kamalayan. Kailangan mong manatiling gising, alerto, at handang kumilos. Hindi ito oras upang magtago o mag-antala. Ito ang oras upang maging matapang, lumakad pasulong, at kunin ang sayo na.
Kaya tandaan ito, ang universal na pagbabago ay hindi lang tungkol sa swerte. Ito ay tungkol sa pagkakahanay. Ito ang sandali kapag ang enerhiya mo ay tumutugma sa enerhiya ng mga biyaya. At Aquarius, ang pagkakahanay na iyon ay nangyayari ngayon. Manatili sa akin, dahil sa susunod na bahagi, ibubunyag ko ang eksaktong mga senyales na dapat mong bantayan, ang mga palatandaan na nagpapatunay na ang uniberso ay nagbabago pabor sa'yo. Balewalain mo ito, at maaaring lumipas ang sandali. Ngunit kung makikilala mo ito, magbubukas ka ng pinto sa kasaganaan, pag-ibig, at mismong kapalaran. Mga senyales na dapat bantayan ng Aquarius. Aquarius, kapag ang uniberso ay nagbabago pabor sa'yo, hindi ito palaging dumarating ng malakas o hayagan. Madalas, ito ay dumadating bilang mga bulong, banayad na senyales, o maliliit na palatandaan na may mas malaking nangyayari para sa'yo. Maraming tao ang hindi napapansin ang mga senyales na ito at nasasayang ang kanilang sandali. Pero hindi mo kayang palampasin ito. Kailangan mong matutong kilalanin ang mga simbolo, panaginip, at damdamin na nagpapatunay na ang uniberso ay inaayos ang mga biyaya sa iyong landas. Narito ang malalakas na senyales na dapat bantayan ng Aquarius sa panahon ng cosmic shift na ito. Isa, paulit-ulit na numero, 11 oras 11 minuto, 2 oras 22 minuto, 3 oras 33 minuto. Kung palagi mong napapansin ang parehong mga numero, hindi ito aksidente. Ang paulit-ulit na numero, na tinatawag ding angel numbers, ay paraan ng uniberso upang ipakita ang pagkakahanay. Para sa Aquarius, ang 11 oras 11 minuto ay partikular na makapangyarihan, dahil ito ay kumakatawan sa portal, isang sandali kung saan ang iyong mga iniisip, dasal, at enerhiya ay humuhubog sa iyong kinabukasan. Kapag nakita mo ang mga numerong ito, huminto, huminga, at magtakda ng intensyon. Sabihin ng tahimik, bukas ako sa aking mga biyaya. Karaniwan sa mga Pilipino ang gumawa ng wish kapag tumutunog ang 11 oras 11 minuto, at para sa iyo, Aquarius, may tunay na enerhiya ang wish na ito ngayon. Dalawa, kakaibang, malinaw na panaginip. Nagsasalita ang uniberso kapag tahimik ang isip. Kung napapansin mong nananaginip ka tungkol sa tubig, kalangitan, mga ibon, o kahit mga estrangherong nagdadala ng mensahe, bigyang pansin ito. Ang mga panaginip ay hindi random sa panahon ng shift. Nagdadala ito ng nakatagong kahulugan. Ang panaginip ng malinaw na tubig ay maaaring sumisimbolo ng kaliwanagan na papasok sa iyong buhay. Ang panaginip ng tulay ay maaaring kumatawan sa isang paglipat. Kung may lumitaw mula sa iyong nakaraan, maaaring nangangahulugan ito ng pagbabalik ng hindi pa natapos na enerhiya para paghilumin. Huwag balewalain ang iyong mga panaginip, isulat ang mga ito, dahil maaaring taglay nila ang eksaktong clue na kailangan mo upang maunawaan ang iyong kapalaran. Tatlo, biglaang kalmado bago ang pagbabago.
Naramdaman mo ba ang kakaibang kapayapaan, kahit na hindi tiyak ang iyong buhay? Ang kalmadong ito ay hindi kawalan, ito ay paghahanda. Madalas, bago ang pinakamalalaking breakthrough, pinapahinto ng uniberso ang iyong kaluluwa upang maging handa kang tumanggap. Para itong katahimikan bago sumikat ang araw o katahimikan bago umulan. Para sa Aquarius, ang kalmadong ito ay nangangahulugan na ang bagyo ng paghihintay ay nagtatapos at malapit na ang bagong simula. Magtiwala sa damdaming ito dahil ito ay senyales na papasok ka sa banal na oras. 4. Hindi inaasahang pakikipagtagpo. Sa panahon ng shift na ito, maaaring bigla kang makatagpo ng mga tao na iba ang dating, isang taong kakaunti mo lang kilala na nag-aalok ng tulong, isang estranghero na nagbibigay ng mga salitang tila para sa'yo, o muling pagkakakilala sa isang tao mula sa nakaraan. Hindi ito aksidente. Ginagamit ng uniberso ang mga tao bilang mensahero. Para sa Aquarius, na ang kapalaran ay kadalasang konektado sa network at relasyon, mahalaga ang mga pakikipagtagpong ito. Bigyang pansin ang mga taong dadaan sa iyong landas. 5. Biglaang oportunidad na nakakatakot. Minsan, ang mga biyaya ay dumarating na nakabalot sa panganib. Maaaring may alok sa iyo na tila hindi tiyak, bagong trabaho, ideya sa negosyo, o kahit isang pagsasabi ng pag-ibig na nakakagulat. Ang unang instinct mo ay maaaring takot. Pero Aquarius, tandaan, ang landas mo ay hindi ordinaryo, at ganoon din ang mga oportunidad mo. Kung ang isang bagay ay mahirap ngunit nakakakilig, iyon ay pinto ng uniberso na nagbubukas. Huwag hayaang takot ang pumigil dito. Karaniwang sabi ng mga Pilipino, bahala na, isang hakbang ng pananampalataya. Para sa iyo, ang hakbang na ito ay maaaring magbukas ng kasaganaan. 6. Pakiramdam na binabantayan ng mga senyales sa paligid. Napansin mo ba ang parehong kanta na tumutugtog saan ka man pumunta? O isang pariralang paulit-ulit sa mga pag-uusap? O baka lagi mong nakikita ang simbolo ng tubig, mga bituin, o kulay asul? Hindi ito aksidente. Ito ay kumpirmasyon. Nakikipag-usap ang uniberso sa pamamagitan ng mga pattern. Para sa Aquarius, ang elemento ng tubig at kalangitan ay madalas nalilitaw sa panaginip, sa random na larawan, sa mga pag-uusap. Ito ay paalala na ikaw ay ginagabayan. 7. Alon ng emosyon. Aquarius, kahit tila kalmado ka, madalas kang may nakatagong damdamin. Sa panahon ng shift na ito, maaaring biglang maramdaman mo ang alon ng kalungkutan, kagalakan, o kahit luha ng walang malinaw na dahilan. Huwag labanan ito. Ang mga damdaming ito ay paraan ng iyong kaluluwa na pakawalan ang nakaraan upang bigyang daan ang biyaya. Naniniwala ang maraming Pilipino na ang pag-iyak bago dumating ang biyaya ay senyales ng paglilinis. Kaya kung dumating ang luha, hayaang dumaloy. Nangangahulugan ito na inihahanda ng uniberso ang puso mo para sa susunod.
Babala, huwag baliwalain ang mga senyales. Ang lahat ng senyales na ito ay bulong, hindi sigaw. Kung baliwalain mo ang mga ito bilang aksidente, maaaring makaligtaan mo ang iyong sandali. Tandaan, bihira magsalita ng dalawang beses ang uniberso. Kapag napansin mo ang mga senyales, kumilos. Isulat ang iyong mga panaginip. Sabihin ang I sa mga oportunidad. Ipagpahayag ang intensyon mo kapag nakita ang paulit-ulit na numero. Buksan ang puso mo sa muling pagkakakilala. Aquarius, ang cosmic shift mo ay hindi lang tungkol sa swerte, ito ay tungkol sa kamalayan. Mas gising ka sa mga senyales, mas mabilis ang daloy ng biyaya sa'yo. Kung hindi mo ito napapansin, maaaring buksan ang pinto, ngunit ikaw ay lilipas lang sa tabi nito. Ang uniberso ay mapagbigay, ngunit tiyak din bawat araw, binibigyan ka nito ng clue. Ang gawain mo ay mapansin, maniwala, at kumilos na may pananampalataya. Sapagkat ang katotohanan ay simple, kapag nakikinig ang Aquarius sa mga senyales, ang landas patungo sa kasaganaan, pag-ibig, at kapalaran ay hindi mo na malalampasan. Spiritual Ritual, hakbang sa aksyon para sa Aquarius. Aquarius, ang pagkilala sa mga senyales ay simula pa lamang. Maaaring buksan ng uniberso ang mga pinto, pero kailangan mong ipakita na handa kang pumasok sa mga ito. Isa sa pinakamakapangyarihang paraan upang makahanay sa cosmic shift na ito ay sa pamamagitan ng isang simpleng ngunit sagradong ritual. Hindi ito tungkol sa komplikadong seremonya o mamahaling kagamitan. Ito ay tungkol sa intensyon, enerhiya, at pananampalataya, ang tatlong puwersa na nagbabago ng ordinaryong kilos tungo sa mga himala. Narito ang ritual na idinisenyo para sa Aquarius sa panahon ng pagbabagong universal na ito. Hakbang 1, ihanda ang iyong espasyo. Pumili ng tahimik na lugar sa iyong bahay, maaaring sa iyong kwarto, altar, o kahit maliit na sulok kung saan ramdam mo ang kapayapaan. Linisin ang espasyo ng mahinahon, sindihan ang insenso kung mayroon, at panatilihing kalmado ang kapaligiran. Naniniwala ang mga Pilipino na ang malinis na espasyo ay nag-aanyaya ng malinis na enerhiya, at tinitiyak ng hakbang na ito na walang negatibong vibrasyon ang makakaistorbo sa iyong ritual. Hakbang 2, kolektahin ang mga simbolo. Para sa ritual na ito, kakailanganin mo ang puting kandila, sumisimbolo ng kaliwanagan at bagong simula. Basong tubig, kumakatawan sa Aquarius, ang tagapagdala ng tubig. Barya o maliit na pera, simbolo ng kasaganaan at biyayang pinansyal. Papel at panulat para isulat ang iyong intensyon. Simple ang mga bagay na ito, pero nagiging makapangyarihan ang enerhiya kapag pinagsama sa iyong focus at pananampalataya. Hakbang 3, isulat ang iyong intensyon. Sa papel, isulat ang isang malinaw na pahayag ng kung ano ang nais mong akitin sa panahon ng shift na ito. Maging tiyak ngunit panatilihing positibo. Halimbawa, Bukas ako sa mga oportunidad sa pananalapi na magpapala sa aking pamilya. Tinatanggap ko ang pag-ibig na tapat at totoo. Pinapayagan kong dumaloy ng malaya ang kasaganaan sa aking buhay. Karaniwang nagsusulat ang mga Pilipino ng dasal o petisyon, at ang hakbang na ito ay sumasalamin sa parehong enerhiya, inilalagay ang puso sa mga salita. Hakbang 4, sindihan ang kandila at sabihin ang iyong intensyon. Sindihan ang puting kandila at ilagay ito sa tabi ng baso ng tubig. Hawakan ang barya habang binabasa ang intensyon ng malakas ng 3 beses. Sabihin ito ng may tiwala na para bang nangyari na ito. Para sa Aquarius, makapangyarihan ang mga salita. Ang iyong boses ay may vibrasyon at nakikinig ang uniberso. Pagkatapos magsalita, dahan-dahang ilagay ang barya sa baso ng tubig. Ipinapakita nito ang pagkakaisa ng iyong intensyon sa elemento ng Aquarius, dumadaloy, kumakalat, umaabot. Hakbang 5, tapusin sa pasasalamat. Pumikit, ilagay ang iyong mga kamay sa ilaw ng kandila, at bulongin ang maikling panalangin ng pasasalamat. Ang pasasalamat ay magnet na nagpapadami ng biyaya. Maaari mong sabihin, "Salamat, Uniberso, sa pag-ayos ng aking landas sa kasaganaan, pag-ibig, at kaliwanagan." Pabayaan ang kandila na masindihan ng ligtas ng ilang minuto. Panatilihin ang baso ng tubig na may barya magdamag. Sa umaga, ibuhos ang tubig sa halaman o lupa sa labas, ibinalik ang enerhiya sa lupa, at panatilihin ang barya sa iyong pitaka bilang charm ng kasaganaan. Bakit epektibo ang ritual na ito? Aquarius, epektibo ang ritual na ito hindi dahil sa pamahiin, kundi dahil inihahanay nito ang isip, puso, at enerhiya mo sa shift na nangyayari na sa uniberso. Ang kandila ay kumakatawan sa liwanag, ang tubig ay sa iyong elemento, ang barya ay sa material na biyaya, at ang mga salita mo ay sa iyong espiritu. Sama-sama, nililikha nila ang harmonya sa pagitan mo at ng kosmos. Naniniwala ang mga Pilipino na kahit ang pinakamaliit na gawa ng pananampalataya, pagsindihan ng kandila, pagdarasal, pag-aalay ng barya, ay kayang gumalaw ng bundok. Ang ritual na ito ay paraan mo ng pagsasabing, handa na ako. Huwag maliitin ito. Ang simpleng kilos na may purong pananampalataya ay nagbubukas ng pinakamalalaking pintuan. Aquarius, narating mo na ang dulo ng mensaheng ito, ngunit sa totoo lang, ito pa lamang ang simula ng iyong paglalakbay. Lahat ng narinig mo ngayon, ang mga senyales, ang pagbabago, ang ritual, ay hindi basta dumating sa iyo ng aksidente. Ginabayan ka ng uniberso dito, hakbang-hakbang, upang sa wakas ay marinig mo ang mga salitang ito. Sa matagal na panahon, maaaring naramdaman mong hindi ka napapansin, nakalimutan, o naantala.
Pinanood mong umaangat ang iba habang tahimik kang nakikipaglaban. Ibinigay mo ang puso mo, ang pagsisikap mo, ang pasensya mo, at gayon pa man tila mabagal dumating ang gantimpala. Ngunit pakinggan mo ito ng malinaw, hindi ka pinarurusahan ng uniberso, inihahanda ka nito. Bawat luha, bawat delay, bawat dasal na tila hindi sinagot ay humubog sa iyo upang maging taong kayang magdala ng biyayang paparating na ngayon. Totoo ang pagbabagong ito, Aquarius. Nasa paligid mo na ang mga senyales. Bawat araw ay mas malakas ang bulong ng uniberso, narito na ang oras mo. Huwag mo itong baliwalain. Hindi ito sandali upang magduda, magtago, o mag-atubili. Ito ang pagkakataon mong lumakad ng buong tapang tungo sa buhay na nararapat para sa iyo. Tandaan, ang kapangyarihan ng pagbabagong ito ay hindi lamang sa ibinibigay ng uniberso, kundi kung paano mo ito tinatanggap. Kung bubuksan mo ang iyong puso, kung kikilos ka ng may pananampalataya, kung pagtitiwalaan mo ang mga senyales, walang makapipigil sa agos ng mga biyayang nakalaan sa iyo. Hahanapin ka ng pag-ibig, lilitaw ang mga oportunidad, at magsisimulang dumami ang kasaganaan. Aquarius, ikaw ay pinili para sa sandaling ito. Angkinin mo ito. Paniwalaan mo ito. Isabuhay mo ito. Huwag hayaang nakawin ng takot ang mga biyayang inihanda na ng pananampalataya. At ngayon, iiwan kita ng ganito, kung ang mensaheng ito ay tumama sa iyong kaluluwa, ibulong mo sa iyong sarili, "Tinatanggap ko ang aking mga biyaya." I-type mo ito sa ibaba bilang isang deklarasyon, hindi lang para sa iyo, kundi para sa enerhiya ng buong komunidad na ito. Sapagkat kapag ang isang Aquarius ay umangkin ng kanyang biyaya, napapa-inspire din ang iba na maniwala. Binuksan na ng uniberso ang pinto. Ang natitira na lamang ay ang paglakad mo papasok dito.